Naggisa na po ni Tito Ninyo yung labong, tsaka dilis, at tsaka yung mga gulay po na mga... Oh, dami mga bibili. Mga prutas. At ngayon po ay pupunta po kami sa ano, Barangay Wakon. Kami po ay bibili po ng dried fish. Tapos Tito Ninyo, Ken Ken.
Baon.
Sasama na naman.
Baon papuntang Mindoro.
At yun po ay ano, papasalubong po namin sa Mindoro.
Pasalubong papunta sa Mindoro.
Kami po yung nag-aabang ngayon ng tricycle at si Tita Iday po ay wala.
Tayo.
Kaya tayo ay walang mahirama na ano,
Kulong-kulong.
kulong-kulong.
Kasi may nasa tibay.
Bali po ngayon ay wala po tayong sariwang pusit gawa ng medyo ano pa po yung ating ano buwan. Ah, nakalabas pa po yung mga ating buwan. Kaya hindi pa po pwedeng makalaot ngayon. Siguro po pag balik na lang po ni Tito Ninyo siya makakalaot. Saya nga po eh pagka sakto po nandun po kami sa Mindoro ay pwede nang lalaot. Hinanghihinayang din po si Tito Ninyo eh. Kaso nga po eh nagkataon po talaga kaming kami ay uuwi. Nakapangako na rin. Lumipat po kami dito banda at pag, para ano. Nakaupo po kami sa ano, waiting shed habang nag-aabang po ng tricycle.
Yun si Kasabay Mother.
Matino kanino eh eleksyon.
At ayan po, nakasakay, sasakay na po kami sa tricycle.
Uy, ganda dito ah.
Wow!
Oh, nakasakay din dito sa tricycle ni Chong.
<laughs> Bagong pa ng tricycle.
Kalapan Mindoro yun ah. At ayan po, dyan na po ay maraming bagoong.
At ayan po, nandito na po kami sa ano, bilihan po ng mga kwan, dried fish.
Ayan po yung mga bagoong nila.
Ayan po, marami pong bagoong
Ang dami. Bagoong nila yan, mga dilis. Yung tawag dito sa amin yung kulay, you know, parang mapula-pula yung tirong.
dilis. Mm-mm.
Hindi ko lang po alam tawag sa iba.
Dami. Ikaw na.
Ayan po ay sinamahan ulit tayo ng aking kumare.
<laughs>
Hmm.
Siya din po yung sumama, nagsa, sumama sa amin nung bumili din po kami dito.
Hmm. Hmm. Opo.
Sakit ang nang.
Dito po ulit tayo bibili sa pinagbilihan natin dati. Tignan natin kung meron pa.
Ay,
Wala na yata.
Meron pa po.
wala na ata.
Meron pa po kayong ano?
Nilagay lang nila sa loob kasi ano.
Para hindi mabilad.
<laughs> Kasi nabilad na. <laughs>
Kasi matutuyo. <laughs> Magkano yung ano, yung isang galon?
one fifty po.
Wala na kayong puro mo naman, te? Dapat puro namin dito.
Oh, mas, oh, mas maganda pag purong dulo. Yan lang po yung bilad niya.
Marami, meron na. Yan mga maganda rin yan. Halo. Halo.
Ay, halo.
Pero may pure kami. May pure naman.
Yun tato na.
Ha?
Yun na lang yung ano, pure.
Yung pure?
Pares lang naman siguro yun yung presyo ng ano.
Ilang galon? Oo, parehas.
Ano masarap?
Ito isang galon lang.
Green na green pa yung
O sige.
Mas masarap.
ano, saging na saba.
Isang galon lang bilhin namin?
Ay, isang galon lang ba? Kala ko naman kung marami.
O sige, tatlo na pala.
Di ka pa nagsawa sa pusit. Dito din po pala ay may binibentang isda.
Sa Kalimona marami po si Pai.
Hindi, yung pusit na ano, pusit sa tabi.
Ha?
Bangus.
Bangus.
Ano yan?
Tilapia.
Tilapia.
Kaya one sixty.
Kasi alam niyo naman ang mahal ng ano ngayon, di ba?
<laughs>
Ang mahal walang nag, hindi nagmura ang ano. Ate, meron ko na nga eh.
Ay sir, ano na lang yata? Ganun na lang lahat yata?
Oo, nga nga, kasi.
Kuha na akong apat. Lahat na lang ganun. Kuha na akong apat.
Tikdawan.
Ano ano?
Kaya nga,
Mayanan, lista ko nga daw.
At dito pala paghapon ay marami ding ano no, namimili dito sa tindahan ni ate no.
hmm.
Hmm. Dito po.
Hindi po naka-display yung kanilang mga dilis at bali po. Doon po sa, para sa kabila ang marami ano.
Hindi dito. Eh, dito yun. Dito din yun. Dito tayo pumunta nung nakaraan.
Hindi, hindi tayo dito bumili. Doon sa kabila.
Oo. Pero hindi lang nila dinisplay dahil ano kasi ano, yung yung dilis na binibilid nila, hindi po nila ganong. Kasi po ano ngayon, full moon po ngayon kaya hindi po muna makakalaot dahil pag maliwanag ang buwan, wala pong pusit.
Pusit.
Kaya po bibili muna tayo ng isda saka ano, dilis na bilad.
Malalim ang pusit pagka ano, maliwanag.
Sayang nga po sana, pag hindi po sana ano ngayon ay padilim na po sana, kaya sa susunod na gabi pwede na po sanang lumaot. Kalmada pa naman sana.
Kaso nga, uwi nga tayo.
Kaya lang po pauwi po si Tita Saning sa ano, kaya namimili muna tayo ng ating baon. Sige ha.
At bibili na rin po tayo ng talong.
Uy, inaano niya yung paa niya, masas maano yun. Sinasadya niya gano'n-gano'n ng paa niya.
At tayo daw po ay mamumundok na naman. Ha?
Okay lang ito kahit panglaga. Lagayin lang natin, hindi natin ihawin.
Oo, sige, pwede rin.
Saka dito po sa ano. Talong.
Ken, tayo ka dyan, nak. Ken.
eight nine nine. eight nine nine.
Parang malayo tayo sa tabing dagat ngayon eh, no?
Mm-mm.
Malayo pang pinagbilhan ng ano, isda.
Ako po, nasa kalibungan ng isda. Di pa kayo bumili ng isda.
<laughs> Tayo po na, yan na po yung nabili po nating dilis.
Wala, hindi tayo nakakalaot ngayon kaya mamimili muna tayo. Ah, ito. Chong, dali po, Chong! Chong, dali po.
Aray ko.
Marge, dali, Marge!
<laughs>
Salamat. Ah, sige, sige. Marge, salamat ah.
Ngayon po ay pauwi na po kami at nakapa, nakapamili na po kami ah, ng ating dilis. Ayan po na.
Ah, dito na po kami.
Andito na po kami.
Magkano, Chong? Nakatamad ko na ng ano yan, one fifty ko.
Gandang style ng ano niya na.
Hindi, hindi, hindi. Sige, Chong.
Ganda ng style ng motor.
Ito, salamat, Chong. Kami naman.
Doon po sa likod eh, meron pong upuan. <laughs>
Ito mo sa kabila.
O, dali mo na. Magaan lang yan, akong. Magaan lang yan.
Right, meron.
Bibili daw po ng ice cream. At ngayong hapon po, meron pong titindang pandesal. Ah, fifty pesos lang. Mainit pa?
Opo, te. Nag-vlog ka, te?
Oh. Oo.
Ay, naul.
<laughs> Oh, subscribe mo ako. Tita Saning Vlog, mapapanood ka bukas. Upload ko, bukas ang upload nito.
Ah, may sahod ka na, te?
Ah, ano, ano, isang buwan pala ako na mamonetize.
Ah. Hindi, hindi yung ano, yung magtam, nagtama-tama lang.
Ano,
Ay, ba't isang lang lang lang?
Oh, pura pandesal lang yan.
Para ko yung pag-ihaw. Sige, eh, dito na niluluto, ayos ah.
ano po, dito ko na din yan, oh.
Ayan.
Mainit pa. Sarap ng pandesal.
Ayos pala, no?
Oh, subscribe mo ko ha. Tita Saning Vlog. <laughs> Sarap po ng pandesal, mainit pa. Kaya mo? Kaya? Kaya?
Ha?
Kaya?
Kaya ay.
Ah, ngayon po kami ay babiyahe na po. Ah, maghihintay lang po kami ng masasakyan po namin papuntang Maynila.
Ha? Kaya balik ng trabaho?
Ah, bale, ang sasakyan po namin ay bus.
Pakulong ko na po Mindoro yan.
Ayan po sila Mika. At ayan na po yung aming mga dala.
Hatid ko lang sila dun sa hanggang Manila lang.
Na, Kinken.
Oo.
Hi po.
Wala na siyang ano eh.
Wala nang ano.
Wala na siyang may content dito. Puro dagat na lang sa bundok.
Okay.
Wala na, wala Diyos?
Hihintay lang po tayo ng bus. Victory.
Dragon pa? D.
Riason?
M. Dragon.
<laughs>
Sorry naman. Dragon.
Rayason po. Hawakan mo.
Dragon.
Dragon.
Ano, Ken?
Yung galang talagang ano, mga pangako-pangako.
Ano sabi mo?
Pag lumawat ko si Papa ko, bibigyan ko siya ng ano,
Samantala yung, yung hindi pa pusitan, nangihingi sa siya tapos nyo,
Nang?
ng pusit.
bigyan kita ng bigyan, ang dami nang nabigyan.
Na, pag nakalaot si Papa.
Paano tayo?
Bigyan mo ako. Uwa.
Ne,
The next day.
Hello mga katita Saning, welcome back sa aking channel. At for today's vlog ay nandito na po kami ngayon sa Marikina. Bali po kagabi po ay bumiyahe po kami papunta dito ng alas otso po ng gabi. At dumating naman po kami kanina ng madaling araw dito ng alas kwatro po ng madaling araw. At ngayon po ay magluluto po si Tito Ninyo ng labong. Yun po ay gagataan po niya. Uh, sayang nga lang po ngayon ay wala po kaming nadalang pusit. At gawa ng hindi po, ilang araw pong hindi nakalaot si Tito Ninyo. Kaya, dahil po uh, maliwanag po ang buwan.
Liwanag ng buwan.
Ito, ito.
Ayan po si Jessa. Ba, nakapariban si Jessa. <laughs> Sana all nakapariban.
May nag-sponsor lang po.
<laughs> Sino, sino ba yung nag-sponsor na yan ng malaman?
Yung kapatid kong teacher. <laughs>
<laughs> Ayan po, nandito nakikita nyo naman po yung tubigan dito po sa Marikina.
Oh, gano.
Uy!
Sinasabunutan ako eh, oh.
Pangit daw ng buhok mo eh. At uh, ito po yung, uh, ang luluto po natin ngayon ay ginataang labong.
Isa na mga pinapadala na.
Kami po ay nagdala po ng labong galing pong Zambales.
Isa lang ba?
Ito na po yung nyog.
Oh, sabi, dala lang ng dishwashing.
At hahaluan din po natin ng kalabasa at saka okra.
At saka okra.
Text nung Gusto kong sita, gusto kong
Tayo po ginagayat-gayat na po ni Tito Ninyo yung kalabasa, at saka sibuyas, at saka bawang. Gisa ko na po itong bawang, sibuyas at saka luya.
Ito po pala eh, nilagay ko na po yung dilis tsaka yung kalabasa at okra. Dahil si Tita Saning po ay hinugasan po niya yung ano, yung labong, ibang gulay.
At ayan po, nagbisa na po ni Tito Ninyo yung labong, tsaka dilis, at tsaka yung mga gulay po na mga kasahog po ng mga ating ginataang labong.
Mm.
At may at dahil po may nag-request po ng ginataang labong, ayan po yung request niyo po. Taga saan ba yun mo?
Pa, pag alam ko, lutong Bicol daw yung pagkakasabay niya. Ganyan daw yung luto sa Bicol.
Ah,
Ganyan pagka...
ang masarap nga.
Oh, mukhang masarap po. Masarap niya.
Thank you so much nga po pala kay Ma'am Pinky sa nagbigay po ng three K po para sa mga bata. Maraming maraming salamat po Ma'am Pinky at kay ba, kay Bal at saka kay Milot. At ayan po, malapit na pong maluto ang ating ginataang labong. At ayan, nilalagay na rin po ni Tito ninyo yung uh, unang gata para pampalapot sa ating ginataang labong. Wow.
Kailan yung...
Sigurado masarap yan, Tito ninyo.
Ha?
Ikaw nagluto eh.
Siguro.
Baka mayroon sa inyo.
At ayan po si Tita Ago at mm, inasikaso po yung S S S po ng kuya ko. Ano madam? Ayos ka lang madam?
Na-stress na ako, madam.
Gutom.
Ilang beses na ako pumupunta, madam.
Gutom, gutom ka na ba?
Oo, kanina pa, madam.
At ayan po, nilalagyan na rin po ni Tito ninyo ng siling green. Baka hindi makakain ng mga bata.
Hmm, sarap.
Ano?
Ang bango. Ang sarap. Ang bango.
Diyan na talaga ginayat ha. <laughs> Mas masarap no. Kasama kamay. <laughs> Ayan po, luto na po ang ating ginataang labong. Ah, ito po pala yung kuya ko na na ospital na pinabibigyan po ni Ma'am Carol ng one K.
Hello, guys. Hello, guys.
Ito ay galing kay Ma'am Carol.
Salamat, Ma'am Carol. Sana marami mo pang matulungan.
Ngayon po pala kami ay pupunta ng palengke. Pupunta po kami sa ano kay Kumaring Cynthia. Matagal na po kami hindi nagkikita ni Kumaring Cynthia. Kami po ay may bibilhing damit para sa mga bata.
Sakay na lang daw tayo, jeep.
Uy, no.
Meron daw silang gawa.
Kami po ay magpapahatid po kay Brian. Punta pa. Okay na.
Let's go.
Grabe init.
Tapos ka, hanggang ngayon. Ilang balik pa yan, no? Bray? Ilang balik pa?
At ayan po, papasok na po tayo dito sa tindahan ni Kumaring Cynthia. Wow, dami sapatos. Andito po pala tayo sa palengke ng Marikina. Wow, dami mga bibili. Mga prutas. Daming mangga. Ang daming ano, Crocs. Daming mabibili. Kumot, wow. Magkano yung ganyan? Magkano ganito? Dahil po mabibili po dito kay Kumaring Cynthia.
Ayan po si Tita Ago, namimili na po doon. Ganda ng ano, pang girl. Ayan, mga short, mga pambabaeng short.
No, sige.
Sa taas, punta tayo sa taas. Ah, mga ano, sando ng mga bata, thirty-five pesos lang. Abilang ko si Kim.
Ay, sure to. Pag pinatay, ay, akin to rainbow.
Yan naman yung gusto mo.
Pili na kung anong ano nyo. Tama, tama-tama sa katawan ni Mika. Ang ganda. Gusto mo nito, nak?
Tama, tama. Ang gusto niya.
Ay, mo ito.
Hindi man ayaw naman niya ganyan.
Gusto mo ba niyan? Aakyat pa po kami sa taas.
Ken, ayan yung gusto ni James, oh. Ken.
Yung sa'yo nilang pink.
Dito na po tayo sa taas. Ay, no, presko sa'yo yan.
Hoy, Ken! Ano nangyari?
O, kunin, kunin mo na.
Hindi ko paabot eh.
Hindi pa kuha mo sa ano.
Parang mapupunta naman sa kay Miko ito.
O, pumili ka ng medyo malaki-laki ah. At ayan pa, akyat na naman po tayo sa taas.
Bukol ko, bukol-bukol ka na naman. Sige.
Ayan po, may ano, magbabayad na po tayo. Ayan po, nag-iikot-ikot naman po tayo dito sa gilid po. Marami din po mabibili dito. Ayan po, mga, pang, mga pambata. Halo-halo na.
Kahit isang
Clip. Ayun o, mamili ka. Ang dami oh.
Ano ba man maputok, pwede pamain sa isda. Boss, magkano po dyan, boss?
Ayan si Kinkin po, papabili po ng salbabida.
Oo. one fifty? Ganyan din po sa malaki.
Yung malaki.
Ay, malaki ito? Opo.
Yan gusto mo?
three hundred.
Gusto mo yung bola? Ayun, maliit.
Pero yung medyo makapal-kapal yun. Oo. Pero mama. Ano, yung, yung na lang, yung makapal-kapal.
Hindi.
May hawakan pa. Hindi ito basta-basta makabitaw.
Picture na. Ayaw niya.
Bahala kayo dyan.
Hindi daw gumagalaw. <laughs> Ayaw niya magpa-picture.
Huwag gumagalaw.
Hindi gumagalaw. Wow! Ay, ikaw naman, James.
Yan, yan. Oh, ang ganda ng picture ah.
Wow!
Okay, picture kayo, picture. Yan, yan, yan.
<laughs> Ay, ano, akbayan mo siya.
Ah, tawa kayo, tawa, tawa.
Akbay mo siya, nak.
Oh, akbay, akbay.
Ak akbay mo siya, akbay, akbay.
Akbay, akbay. Pare kayo, pare.
Wow. <laughs> At ayan po, medyo madilim na rin po at kami po ay pauwi na.
Kailangan yun.
Maraming po.
Sabi mo kasi, lilibre mo ako halagang one.
Padaan po kami dito sa halu-haluan. Ano?
Maglilibre ko dito sa inyo rito. Ayaw nyo?
O, hati kayo ni Mao. Bibili ko ng yelo na bluki siguro.
Bakit? Po yung order po namin ay banana con yelo.
Ken, Ken. Pwede ba si Ken Ken?
Ayan po, tapos na po kaming kumain ng banana con yelo.
Tapos ito, pahinga tayo.
Ayan po si Kinkin hindi pa tapos, eh may iiwan na dito. Iiwan ka na dito na? Iwan.
Iwan natin si Ken.
<laughs> Siyempre, hindi iiwan.
Pwede mo dalhin, baby. Bigyan kita ng ano, spoon.
Go.
Gusto mo dalhin?
Oh, iuwi na natin yan.
Alright.
Sige, hingi ka na lang ng spoon.
Iwanan na natin yan.
Yan na yung pambayad natin, sige.
Oh, halika na, uwi na tayo.
Thank you po.
Thank you. Lagay mo dito na. Ayan po kami, pauwi na po.